Hello, hello, hello! Hello everyone! Dahil malapit na naman ang araw ng mga patay, ay ito, andito kami na anak ko sa sementeryo, Pasig Catholic Cemetery. At para dalawin ang puntod ng tatay ko at para malinisan na rin ito. At sa labas nga ng sementeryo ay ito, marami na rito mga manininda ng mga bulaklak, kandila. At ayan, meron pa silang pa-oplan, ligtas undas. Marami na rin dito nagkalat ng mga pulis, pati mga enforcer. At ayan nga, bago kami pumasok ng sementeryo, ay bumili muna kami ng kandila at ng bulaklak. Mahal na guys ang bulaklak. Ayan, 70 pesos na ang halaga. Maliit yun, pinakamaliit na bulaklak. At ayan nga po guys, papasok na tayo ng sementeryo. And for today's video nga po, ang aking model ay ang aking anak na lalaki. Ayan nga po guys, yung nakaitim. At siya nga pala guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, baka naman papindot naman ang subscribe button dyan. Paki-like and share mo na rin ang video na ito. Salamat!
Buhay pa naman yung gold niya. O di mo ganyan lang yan. Ano ba?
Pwede pa naman, punas lang yan. Linis-linis lang yan muna. O kamay mo. Yan. Marami din pala rito nag-iikot na nag-aalok ng linis puntod. Pero syempre may bayad yon. At ayan nga si Manong oh. Siya yung nakuha ko na maglinis ng puntod ng tatay ko.
Okay guys, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat po sa panonood.
Kuha ka lang.
<laughs>
Yan si tatay, mabait yan.
Ako pag nagano ako sa tatay ko, inumin yan, tsaka yung ano, tawag doon.
Huwag mo lang kukuhanan ng pera.